Urethane paint application step by step sa paggamit ng urethane paint. Narito ang mga hakbang sa paggamit ng urethane paint. Paghahanda ng surface, siguruhing malinis at tuyo ang surface na iyong i-restore o pagpipinturahan, alisin ang alikabok, kalawang, at iba pang dumi. Pagsasagawa ng primer, kung kinakailangan, mag-apply ng primer sa surface, ito ay tutulong sa pagkakabit ng pintura at sa pangmatagalang pagkakapinta. Paghalo ng urethane paint, haluin ang urethane paint ng maayos, sundan ang mga tagubilin sa label ng pintura ukol sa tamang paghalo at dilution kung kinakailangan.
Pag-a-apply ng pintura. Gamitin ang spray gun o iba't ibang applicator na angkop para sa urethane paint. Mag-apply ng maramihang manipis na layer ng pintura. Iwasan ang pag-overapply upang maiwasan ang sagging o uneven finish.
Pag-aantabay sa drying time, hayaan ang unang layer ng pintura na matuyo ayon sa tamang oras na nakasaad sa label ng pintura. Hindi magmamadali upang maiwasan ang depektong dulot ng maagang pagkilos. Pag-a-apply ng ikalawang layer, kapag tuyo na ang unang layer, maaari ka nang mag-apply ng ikalawang layer, gayon din, siguruhing magaan lamang ang pag-a-apply para maiwasan ang mga issue tulad ng runs o drips. Pag-aantabay sa curing, matapos ang pangalawang layer, hayaan ang pintura na mag-cure o mag-set ayon sa rekomendasyon ng manufacturer. Ito ay nagbibigay ng tamang kalidad at proteksyon sa iyong pinturang urethane.
Paglilinis ng equipment. Pagkatapos ng paggamit, linisin agad ang mga gamit tulad ng spray gun, brushes, at iba pang equipment na ginamit para sa pag-a-apply ng pintura. Pagmamatyag at maintenance. Panatilihing maayos at malinis ang pinturang urethane. Iwasan ang mga abrasive na pampaligo o kemikal na maaaring makasira sa pintura. Pag-a-appreciate sa finished product. Matapos ang lahat ng hakbang, mararanasan mo na ang magandang resulta ng iyong pagpapaint gamit ang urethane paint. Tandaan na mahalaga ang tamang pagsunod sa mga tagubilin ng manufacturer ng urethane paint para sa pinakamahusay na resulta.